Anong ganap sa mundo ng showbiz? Trending sa X ang pangalan ni Kapuso Primetime Queen Marian Rivera-Dantes dahil sa hirit na request sa kanya ng isang lalaking contestant sa ginanap na Century Tuna Superbods competition kung saan isa siya sa mga umupong hurado. Ang tanong ni Marian sa lalaking contestant na si Jether Palomo ay nasa wikang Filipino.
Dumami ang followers mo sa social media nung naging finalist ka. Paano mo gagamitin ang opportunity na ito kahit natapos na ang competition na to?
Ngunit hindi nakasagot ang contestant sabay hirit kay Marian na kung pwedeng isalin ito sa wikang Ingles.
I'm sorry, could I get English, please?
I will try my best. Are you ready for this? Woo! Listen very carefully. Here's my question. Your social media following grew when you become a finalist. How would you use this opportunity even after your super bad journey? I think you understand that.
Napahiyaw naman ang audience dahil naitawid nga naman ni Marian ang caught off guard na pagta-translate ng tanong. Matatandaang sinabi na noon ni Marian sa mga panayam na hindi siya ganoon ka-fluent sa English, at dahil doon, poise na poise pa rin naman ang Kapuso star sa nangyari.